Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ang balita ngayon tungkol sa resolusyon sa Kamara na pinupuri nila ang mga mabubuting nagawa ni dating Speaker Martin Romualdez. Ito, breaking. Kamara nagpasa ng resolusyon para purihin si Romualdez. Naglabas ng House Resolution Number 297 ang ilang kongresista upang kilalanin at parangalan si dating House Speaker Martin Romualdez sa kanyang umano'y natatanging pamumuno at kontribusyon sa lehislatura. Batay sa resolusyon na inihain nina Representative Sandro Marcos, Janette Garin, Marcelino Libanan at iba pa, kinilala ang liderato ni Romualdez bilang natatanging at mapagbago niyang pamumuno sa Kamara <laughs> at sa kanyang patuloy na ambag sa pagpapalago ng pambatasang kahusayan, pambansang pagkakaisa <laughs> at paglilingkod bayan. <laughs> Joke, joke, joke. Kita mga ko. Pambansang pagkakaisa daw? Ano, <laughs> anyway, mamaya natin <laughs> discuss yan. Matatandaang napuwersang magbitiw si Romualdez dahil sa pagkakadawit umano nito sa garapalang anomalya sa national budget at flood control project. Dito ako natawa sana eh. Pambansang pagkakaisa. <laughs> Oh, kumusta ang bansa natin ngayon? Mayroon bang pagkakaisa? Wala. Watak-watak ang ating bansa. Ang napakagandang simula ng Marcos Duterte tandem noong 2022. Ito na. Napakasayang ang political capital ng administrasyong ito. Pero mo ya, the largest winning margin in history. Presidente, 31.6 million. Vice President, 32 million. Hindi lang landslide, tsunami win. Ang laking pag-asa ng taong bayan. BBM, bayan, babangon muli. Maganda pa naman nung simula. Kaya lang, nung pumasok ang greed, ambisyon sa politika, Ito na tayo ngayon. Watak-watak. Bakit nagkawatak-watak? Lalo na yung unity team. Dahil sa ambisyon ng isang tao na gustong-gustong magpresidente ngayong 2028. Yun po ang simula sa lahat. Tapos sinasabi ninyo, pagkakaisa. Lokohin nyo ang inyong mga lelang. We were not born yesterday. Well, okay yan. Karapatan ninyo magpasa ng resolusyon. Kaya lang I just don't know. Oh, magbasa ako sa mga comments mamaya. Kung pagkakaisa. Sayang. Kung hindi lang sana sa sobrang ambisyon sa politika, okay naman yan. Kung layo pang 2028. Pag sinimulan na yung galawan para sa presidential sa 2027 pa sana. Eh as early as 2023, sinimulan na nilang sirain si VP Sara. Anong nangyari ngayon? Kaya nga watak-watak. Tapos ito pa, corruption pa. Galit na galit ng taong bayan. Tingnan ko lang dito sa <laughs> comments, people who reacted and ano. People who reacted, 17,000 people who reacted, 12,000 tumatawa, 4,300 galit, 487 lang ang nag-like. Magising po kayo sa katotohanan, mga honorable kongresista. Sige, purihin nyo si Martin Romualdez hanggang sa dulo ng walang hanggan. Purihin nyo lang. Kaya lang ang taong bayan hindi nyo maluloko. Lusyon, pinupuri ko nuhay. Oh, ito. Marlene Mamangon. Kasi naambagan kayo sa ninakaw niya kaya pinupuri ninyo. Karma Israel. Puta, PI. Nagmura na. Kayong mga kongresista, sa halip ng ginagawa ni Romualdez, bigyan pa ninyo ng parangal. Mga, <laughs> nagmumura na dito, hindi ko na lang basahin. <laughs> Jaime Domingo, a new breed of crocodiles in Congress. Stan Vigilante, Saint Martin Tambaloslos, pray, pray for us. <laughs> Santo Tambaloslos, pagdasal mo kami. <laughs> Maawa ka pa sa akin. Kathleen Alim, same feathers flock together. Nilo Indere, Sus Maria, wamo maulaw. <laughs> Maulaw, mahiya. Olitrasik Arjub, Tambaluslos ragyod nimo Martin. <laughs> Ailey Garontado, only in the Philippines. Ano, <laughs> ano bang kanta natin na pwedeng ialay dito sa mga kongresista na <laughs> nag-alay ng resolusyon? Ano? Galit na galit na ang taong bayan. Kaya wala. Yung new speaker na inilagay, wala. Tuta yan ni Romualdez. Wala akong tiwala. Yung utos niya kunuhay nitong bagong speaker na pinababalik si Zaldy Co. Pakitang tao lang din yan. I'm sorry, opinion ko lang ito. Walang ano, gusto lang nilang humupa ang galit ng taong bayan. Huwag po tayong paluloko. Ituloy natin ang pag-iingay, pagsisigaw yung ating galit na nararamdaman. Sumama tayo sa mga protesta on September 21. Kailang wag lang marahas, ano? Wag natin gayahin ang Nepal at Indonesia. Magsigaw lang tayo to the max. Ibuhos ang galit sa mga <laughs> kawatan sa gobyerno na ito at sana matigil na ang kanilang kalokohan. Okay, salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng maayos na tirahan. Panoorin yung video na ito.
So, mao ni ang balay ni Kuya. Nga guba na kaayo. Og kawayan lang ang atop. Og mao na niyang ito ay atop ni Kuya.
Igaling ko. So gabok na gid kaayo. Kawayan lang.
Kaayo ang atop ni Kuya, kawayan. Gabok na gid kaayo mao gid nang atop nilang kuya nga kawayan lang.
Buday ko na niya.
Nalugay, apat ang tuig, ora pa makalisot. Tagali mo ang tuig.
Balay og kaatop na gyud sila og bag-o. Ikagi.
Oo, kay
Sa Ginoo sa nag-video
Oo.
Sa nagtanaw sa video ug sa naghatag sa maong sin.
Sa naghatag sa sin.
Salamat sa tanan.
Salamat.
Salamat yun.
Salamat.
Yun among balay nga ato parang kawayan.
Natupan na gyud ang among Kawayan nga. Nakuha na gyud ang kawayan nga nagagapok na. Salamat kayo.
Oo.
Salamat yun.
Sige, salamat po.